Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikalabing isang kabanata ng Lucas, talata lima hanggang labing tatlo. Hayaan niyong basahin ko ang ilang bahagi nito. Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan sa pagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo ay bibigyan. Humanap kayo at kayo ay makakasumpong. Kumatok kayo at ang pinto ay bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong mga anak kung humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya ay humihingi ng itlog? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Dalawang punto ang uh, nakuha ko sa ebanghelyo na ito. Una, humingi ng may pagpupumilit. At ikalawa, humingi sa tamang tao. Pag-usapan natin yan. Ano ba ang ibig sabihin ng pagpupumilit dito sa ebanghelyo na ito? Mukhang hindi na sapat ang paulit-ulit lang nating pagsasabi ng ating pangangailangan. Ang sinasabi rito, kailangan mong maghanap, humingi, kumatok. Kailangan may pagkilos ang bawat paghingi. Eh hindi ba nga ganyan naman talaga dito sa buhay natin sa mundo? Para makuha mo ang iyong pangarap, kailangan magsumikap ka para dito. Para kumita ka ng malaki, kailangan magsipag ka sa iyong negosyo o sa iyong trabaho. Para makatapos ka sa iyong pag-aaral, abay kailangan pagtrabahuhan mo ito. Sa relasyon ninyong mag-asawa, magkaibigan, magnobyo at magnobya, uh, para maging masigla at malago ang inyong relasyon, abay kailangan din na bigyan ng oras ang bawat isa.
Siguro nasa isip ninyo, eh paano kung masayang ang mga ginagawa ko tapos hindi ko naman pala makuha ang gusto ko? Well, naiintindihan kita kapatid. Tao tayo. Siyempre gusto natin yung pagkilos natin, yung pagtatrabaho natin, yung pagtsatsaga natin ay hindi mauwi sa wala. Kaya nga pupunta tayo sa ikalawang punto, humingi sa tamang tao. Ang tao na binabanggit ko dito sa punto na ito ay walang iba kundi ang Diyos. Kung gusto mong makasigurado na hindi mauuwi sa wala ang iyong pagsusumikap, humingi ka sa Diyos. Dahil wala siyang ibang hangad kundi maibigay ang lahat ng bagay na makabubuti sa atin. Pero kailangan natin kumilos. Hindi sapat ang dasal-dasal lang. Totoo na kayang ibigay ng Diyos ang lahat ng ating kahilingan, pero dahil sa pagmamahal niya sa atin, mas gusto niya na mayroon tayong makuha, matutunan, bago niya ibigay ang mga ito. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami ini-spoil. Salamat, Panginoon, dahil inuuna mong mabuild ang aming character bago mo ibigay ang aming mga kahilingan. Naniniwala kami na hindi mauuwi sa wala ang lahat ng aming ginagawa dito sa mundo dahil sa pagmamahal mo sa amin. O mga kapatid, meron ka bang hiling sa Panginoon? Isipin mo nang mabuti kung ano pa ang mga kaya mong gawin para makamit ito. At ihanda ang iyong sarili sa walang hanggang biyaya na paparating sa iyong kinabukasan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mag-atubiling i-like at i-share sa lahat ng iyong social media platforms at sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay. Isang mapagpalang araw sa ating lahat.